Ayun guys, nandito na naman ako sa labas at ako ay pupuntang mag-grocery ngayon. So guys, tara, samahan ninyo ako. At ngayon lang ulit ako nakalabas guys dahil kakatapos lang ng ulan. So ayun guys, dito na ako dumaan sa ano, nine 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 Mall para ma-shortcut ako. Okay. Ang gaganda guys, oh. Dito na ako nag-shortcut sa nine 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 Mall guys. Arte mo. So ayan guys, nandito na ako sa labas ng nine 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 Mall. At tatawid tayo sa kabila. So ang daming tao ngayon guys. So, dito na guys. Ay singit-singit lang dahil traffic. Makakalusot tayo. So bali dito yun guys, tayo pupunta. Malapit dito sa may Tutuban Center Mall dito. Dito tayo sa tawid. First time ko lang mag-grocery dito. At dito ako napunta ngayon guys kasi dito ako tinuro ng mga kaibigan ko kasi mura daw dito yung mga bilihin. Kumbaga sa ano guys, sa Puregold. Kasi sa Puregold ako madalas mag-grocery. Ngayon dito na daw. Ah, dito yung sinasabing Ultra Mega Supermarket pala. So ayan siya guys, oh. Ah, dito tayo ngayon mag-grocery. Ayan. So dito. So ito guys. Sale na ako. So dito nakabila ako six hundred grams. Ah, six hundred grams magkano kaya? Tingnan natin. So hanap naman ako guys ng ano, swak. Ito malaki, meron ako nahanap dito guys. So ito yung aking nakita guys. Hindi ko alam kung magkano to. one thousand, one thousand two hundred ten grams. one thousand. Hindi ko alam kung anong price nito guys. Para nasa five hundred or seven hundred. Ah. So ayun guys, nakita ko na. Ang Bear Brand na one thousand two hundred ten grams, ito yan guys, oh. Nasa four hundred twenty-two.
Ay, kaya pa naman sa budget to guys. four hundred twenty-two point two five ang one thousand two hundred ten grams na Bear Brand Purified Powder Milk para sa aking nanay. So hindi ko alam ang price nung ano guys, ito yung Milo. So babalikan ko muna doon, titignan ko magkano price niyan. So ayun guys, yung kanilang Milo na six hundred grams dito ay nagkakalaga one hundred eighty-two point nine zero. So mura na yun guys. So okay na ako dito sa Bear Brand dito. Tapos nakabili na rin ako ng Milo. Liit-liit lang siya. Kung dalawahin ko na lang kaya yung Milo. So dalawa na lang guys. Ah, bumili na ako ng dalawa nitong Milo na to. one hundred eighty-two naman. So nasa ano siya, three hundred plus, four hundred. So meron pa akong sukli sa one thousand. <laughs> Ito naman guys, ibibili ako ng ano, na ito guys, Great Taste. Guys, Great Taste seventy-seven point eight five. Ilang pieces yun? twenty-four pieces pala siya. So yun, bibili na tayo dito guys. Para sa atin naman to. Ito naman yung aking bibiliin. Dito na lang ako bibili guys sa twin pack. Parang mas mura ata to. Uh, two, four, six. So ito lang to. Ayun guys, okay na ako dito sa akin na grocery. Tama na to, baka hindi magkasya yung dala kong pera. one thousand pa naman. So okay na ako dito guys. Guys, may nalimutan pala ako. Naghahanap ako ngayon ng asukal. Meron pala dito. Buy one get one free. So magkano kaya to? Hanap tayo ng asukal. Sa dulo daw. Ayun. Nahanap ko na guys yung asukal. Ayun sa dulo. Dito pala to. Asukal dito na yung brown sugar. So ano kaya mas maganda dito? Brown sugar. Ito na lang kaya. So magkano kaya ito isang kilo? Wag yan. Ito na lang. Pamela. Ayun guys oh. Hindi ko alam kung magkano to. Wash sugar. Ito na lang, Familia. Wash sugar na lang. Hindi siya masyado matamis naman to. So may nakita ko doon kanina sa gilid ng ano, twin pack na ano, Great Taste. So pupuntahan ko yun guys. So ano, meron ako nabili naman doon guys. Hindi, eh, hindi ko alam kung magkano price nito. So ito na lang siguro yung kukunin ko. At palitan ko na lang tong nandito. Ito. Palitan ko na lang siguro to. Kasi twenty pieces to eh. Sa twin pack nito eh. Ito ten. So para magkasya yung ating budget. Baka mamaya magkulang ako. Ayan guys, ang daming ano, ang daming nabibili. Ayan guys.
A few moments later.
Guys, nakalabas na ako dito.
So ang daming tao kanina doon sa loob, sa kapila pa. Kaya tagalan ako. So ayun guys, pauwi na ako. Pabalik na rin ako ulit sa aking trabaho. Uh, tapat lang dito yan guys ng ano, nine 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 Mall. So ito yung ating ano guys, nine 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 Mall, ayun o. Walang init. So ayun, nakatawid na rin tayo guys. Dito na lang ulit ako dadaan sa loob ng ano, nine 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 Mall. Dito na lang ulit ako dadaan guys sa nine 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 Mall. Ito na. Ito na. So yun guys, nakarating din sa wakas at nakabili na. So sobrang dami ng tao doon kanina. At isasama ko muna yung aking katrabaho, ayan o. Sarap ng inom ng tubig. <laughs> Ako pagod na pagod nag-grocery. So ito na yun na. So ito na yun guys, ito na yung aking dadalhin sa pag-uwi. So hanggang dito na itong video na to guys. Maraming salamat ulit at please naman pag-subscribe ng aking YouTube channel at palike and share na rin guys pag nagustuhan ninyo. Bye guys! Hoy!